Ako si ano, Renante Gamara, uh, galing sa uring manggagawa at nagsimula magtrabaho noong nineteen seventy-nine sa General Motors. Naging unionista, sumama sa pakikibaka para sa C B A at pagkilala sa union. Matapos ng mahigit isang taon, ako ay nag full-time na organizer. At mula noon, kumilos na ako sa hanay ng mga manggagawa at mga maralita. At uh, mula doon, naimbitahan ako na maging consultant sa peace process nitong uh, mga huling bahagi ng ano, peace talks bago ako nahuli noong twenty twelve. Sa ngayon, eh, mag-uusap na second round of talks para sa CASER, ang pagdidiinan, no? At uh, naging, nagiging importante sa akin dito kahit ako nasa P C R dahil uh, hinaharap ko pa rin naman hanggang sa ngayon ang uh, pagsusulong sa kilusang manggagawa kahit na ako ay kasabay na consultant sa uh, peace talks ng N D F. Kahit naman yung land reform, mahalaga yan para sa masang manggagawa, no? Lalo na ang industrialization. Kasi yung paglaban ng mga manggagawa para sa kanyang interes, kadalasan nagagamit yung dami ng mga walang trabaho, lalo na yung galing sa kanayunan, na mga walang hanap buhay dahil walang wala o kulang sa lupa. Kaya ano yan, pressure yan sa mga manggagawa para tumanggap ng mas mababang sahod. Ngayon, itong industrialization naman, napaka-importante nito dahil kadalasan namin problema noon yung pagsasara ng mga industriya, pagkasira mismo ng buo-buong linya ng industriya, halimbawa yung sa car manufacturing dahil napaka-dependent sa export market, no? At saka sa im-, mga imported na kagamitan at saka teknolohiya. Kaya kapag uh, nagbago na ang takbo sa buong daigdig, biglang nag-aalisan, naiiwan ng mga manggagawa na walang trabaho, yung mga pinaglaban dati na napagtagumpayan, napun dahil sa globalisasyon, marami talaga ang nawala ng trabaho, na-disorganisa, nawala ng union. Humina ng husto yung mga union dahil karamihan talaga kontraktual at uh, nagtitiis na tumanggap ng mababang sahod basta magkaroon na ng trabaho. Punta sa wala. Kaya kung magkakaroon ng pag-unlad sa industrialisasyon, malaking bagay ito sa mga manggagawa para sa kanilang trabaho at uh, pagsusulong ng kanilang mga interes sa sahod, sa regular na trabaho, sa karapatan nila sa pag-organisa. Eh, napaka-importante na maipaglaban din or mapag-usapan yung mga karapatan ng manggagawa sa organisasyon, sa pag-uunyon, karapatan sa pagkilos, no, sama-samang pagkilos at pagkakaroon ng malakas na boses sa paggawa ng mga patakaran ng uh, gobyerno at sa buong lipunan sa pagguhit ng landas ng pag-unlad nito para sa isang nagsasarili o self-reliant na ekonomiya, may sariling may sariling market, may sariling pinagkukunan ng ng puhunan sa para sa pagpapaunlad ng industriya. Uh, kasabay nga niyan, dapat mauna ng ano eh, ipaglaban nila yung mga uh, basic reforms at yung mga immediate na reforma na pwede ng pakinabangan, nang sa ganon, maipagdiinan sa usapan, maipakita na ito talaga ang hinihingi ng mga manggagawa at ito ang kailangan nila para sila ay uh, maahon sa napakalugmok na ano, sitwasyon ng, kasabay ng napaka-backward na sistema ng bansa natin.